Hi po mga kabasura, another day, pero wala munang grind kasi andito muna ako sa ilog para mag-unwind. Ngayong araw kasi ay nagkayayaan kami mamingwit ng isda. Pero ang totoo niyan ay wala talaga akong alam kung paano mamingwit, mga kabasura. Pero gusto ko talagang masubukan. Gusto ko talagang ma-experience kung papaano.
<laughs> Hindi kami marunong, first time namin, mga kabasura. Pero ayos to, masaya to. <laughs> Yung kasama namin, yung katrabaho namin ito, mahusay ito mamingwit. Ang dami niyang gear, oh. Kompleto siya.
Bali, dito nga pala kami pumunta sa isang fish farm dito sa South Korea. Kasi balita ko, sabi ng mga katrabaho kong mga driver na Korean, eh wag daw kami basta-basta mamimingwit sa kung saan-saan kasi bawal daw yun. Malaki daw talaga ang babayaran kapag nahuli. Kaya sa fish farm na lang kami pumunta. Kahit na magbayad, at least legal. Kaya nag-umpisa na kaming magpaturo dito sa kasama naming Thailand. Dito nga eh, kahit sa mismong paghagis lang ng pain ay hindi pa rin kami marunong. <laughs> At ang unang ang tumesting ay itong kasama kong Pinoy. Sinubukan niya kung papaano, kaya lang mukhang hindi niya pa rin kaya. Kaya sabi ko, itong Thailand muna. Siya muna maghagis para makita namin kung papaano. Madali naman kami matuto. Tingnan nyo, hindi halatang excited ako. Oo, excited talaga ako dyan. Isa kasi sa mga pangarap ko to, ang ma-experience ang pamimingwit ng isda. Kaya tuwang-tuwa talaga ako nung nakita ko kung paano. Kung tutuusin, madali lang pala. Yung paghagis pa lang ha, hindi ko pa sinasabi yung panghuhuli. <laughs> Tapos nga ay may biglang lumapit sa amin na matandang Korean. Nakita niya siguro na hindi kami marunong. Kaya ito, pinakita niya sa akin kung papaano. Ang sabi niya dyan, ihagis lang daw ng paganon. Pagkatapos ay ilapag na doon sa parang stand niya. Tapos tinuturo-turo niya yung floater. Sabi, tignan ko daw yun maigi. Focus daw ako doon kasi kapag lumubog daw yun, pwede ko na daw hilahin. At eto nga, dream come true na. Nagsimula na akong mamingwit, mga kabasura. Grabe, dito ko na napagtanto. Napakahirap pala manghuli ng isda kasi nakakailang hagis na ako. Nauubos lang ng nauubos yung pain ko. Pero kahit ganon, kahit wala akong nakukuha, deep inside ay natutuwa talaga ako. Kasi parang naisip ko, parang gusto kong gawing hobby to pagdating sa Pinas. Yung tipong free time ko tapos wala naman akong gagawin maghapon. Sa Pinas kasi ay wala akong ibang libangan doon kundi basketball lang. Pero dahil nga na-experience ko na to, grabe, mukhang nadagdagan na yung mga pwede kong paglibangan sa Pinas. At eto nga't pagkatapos nga ng 5 oras na pamimingwit, ay sa wakas, nakahuli na! Yung kasama ko nga lang.
<laughs> Nakaisa na yung kasama ko.
Grabe, ganun kahirap pala yung mamingwit. Biruin nyo, sa 5 oras, <laughs> nakaisa lang kami. Pagkatapos nga niyan ay umuwi na rin muna kami kasi medyo malamig pa talaga yung panahon. Ang hirap pala mamingwit kapag malamig, no? Tapos eto nga yung mga nahuli namin. <laughs> Mga nahuli, ay iisa nga lang. <laughs> Kaya yan nga't kinuha ko na. Grabe, sobrang sarap siguro nito. Pinaghirapan namin to ng 5 oras. Prito ka sa akin bukas. <laughs> Yun lang. Maraming salamat po sa pagsama sa aking mamingwit ngayong araw ah. Hayaan nyo next time, gagalingan ko na. Sigurado makakahuli na ako sa susunod. Haha. Peace!